Okay mga lalabs, for today's vlog, magtatanim po tayo ng bulaklak. Ang tawag po dito ng bulaklak na ito ay Oleander. Iwan ko po kung anong tawag ito sa inyo, no? Ito po ay binigay ng kaibigan ko na pinapakita ko na naman ito sa live ko pag nagla-live ako sa balcony. Ito po mga lalabs, oh. Marami na po kasing gamot. Naghanap na ng lupa. Kaya itanim na po natin mga lalabs, no? Hati-hatiin po natin ito ng kung kulang man ang pot ko sa sunod, bibili na lang ako. Kasi kahapon sobrang pagod na kami, nag-uwian na. Kaya hindi na makaano yung mga bata. Kaya i-ano-ano natin yan ng maliit, malaki partner. Magsuot muna tayo ng glove. Ng gloves na ito na pagkatapos ay itapon natin. Ito po ay ginagamit ito sa ano, kung anong tawag dito, sa hospital ba ito. Para maiba naman po ang ating mga vlog, no? Kaya ito po ang gagawin ko. Ito po ay buhangin. Buhangin po ito. Ang buhangin po ito sa ano, sa ilog, sa tabi ng ilog. Dapat tatlong klase ng lupa ang gagamitin ko. Yung sa biological trash, tapos haluan ng buhangin, at saka compost. Kaso lang sabi ng asawa ko, at nakikita ko rin sa biyenan ko, yung binibili nilang compost, yan, 60 liters, yan ang natira. Tapos sand. Ang gagawin ko ay 1:1. O mas malamang yan. Haluin muna natin dito mga lalabs ang buhangin sa malaking ano dito. Haluin natin. Ang bigat po mga lalabs. Basa pa po siya. Tapos ito po ang compost. Ubusin na natin ito.
Ito po ay para yung compost po ay hindi siya sobrang higpit para mag-ano po. Ano ba tawag ito? Yung kalimutan ko yung words. Yung para hindi siya ano yung lupa. Alam niyo yung lupa na pag ulan ng ulan, parang sarado siya, parang hindi makahinga. Parang ganun. Kaya kailangan natin ano nga ito? Ihap, ibubuksan. Tapos parang ito ang sand, ang ginagawa niya rin ay para maging pag sa pantalon hindi mahigpit. Nakakalimutan ko na yung words na iyan. Maganda po itong buhangin na ito. Kaya ito na, mga lalabs. Nakikita nyo ba? Maglapit na ako. Ayan. Tapos, mayroon tayo ditong apat na flower pot. Ito po ay may mga butas dito sa likod para walang stagnant water na mag-ano dyan, para hindi mabulok yung bulaklak. At ito po yung sa ilalim niya, yung pangsahog ng pangsalo ng tubig na dinidilig natin dyan para hindi po madumi, hindi po magkaka-algae yung ilalim. Lagay na muna natin dyan. Itapon na natin mamaya yan sa basurahan. So, Parang ang haba na eh. Ang haba na ng ano, ng anong ito. Ito na po mga lalabs, mayroon na tayong isa. Uy! Diyos ko! So, Ay, Diyos ko. Dumihan ako. Dalawa pa. Sa apat pa, dalawa na lang. Kulang pa dalawa sa akin. Wala pa naman yun. Pero wala pang sira. Pero tinanggal ko na, nakapasok yung ano.
Oh my goodness. Pumasok na naman. Darling, bleib da. Bleib da, I have here.
Was? Was denn?
Ich bin fast fertig. <laughs> Ay, Diyos ko. Ganyan, pag magtanim ng bulaklak, mahirap talaga. Tingnan natin kung paano mabuhay ito sa mga kamay natin. Ganyan. Naka-up tatlo na po tayo. Bilis.
Hayaan ko lang yan dito. Ang dami na ng gamot niya hanggang ano na. Hanggang mayroon pa ako dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Siguro yung dalawa ito na malalaki isama ko. Tapos yung tatlo na maliliit isama ko rin. Diyan na muna kayo. Op.
Okay, mga lalabs. Teka.
At ito na po mga lalabs, no? Parang may dalawang ano pa. May 5 piraso pa na iwan. Eh, ibig sabihin dalawang flower pot pa yun. Ito na po mga lalabs, no? Yung sabi kasi ng kaibigan ko pwede dalawa, tatlo. Kaya ginawa ko ng tatlo. Kasi kahit isang piraso dyan. Ganyan naman talaga pag magtanim. Hindi lang isa. Kaya yan mga lalabs, oh. Diba? Kita nyo? Ang ganda po ng aking ginawa. Kaya lagyan po natin ng diligan po natin mga lalabs, no? Ito pong bulaklak na ito ay gusto-gusto po sa mainit, pero kailangan gusto-gusto din ito sa tubig. Kailangan ito ano, maraming tubig. Maraming taong gusto ito, pero syempre no, magasto din sa tubig. Pero okay lang. Yan po. Sana po ang aking paggawa ng lupa ay magustuhan nila at bumuhay po sila. Tumubo po sila ng bonggang-bongga dyan. Yan. Ang dami na kasi ng gamot nila. Bababa pa po yan yung lupa na yan. Bababa pa yan. Kailangan may lugar kasi para yung tubig ay hindi aapaw. Kaya minsan mga lalab, pasensya na kayo. Sa pagsasalita ko, minsan makakalimutan ko kasi hindi po Tagalog ang lingwahe ng salita ko. No, hindi po yung mother language ko. National ano. Kaya pasensya na po. Yan po mga lalabs. Bongga. Yan. Uy, sayang. Kaya thank you so much mga lalabs for watching my vlog for today, mga lalabs. Thank you so much.
Bye-bye. I love you all.